Sa ikalawang Pedro Kapitulo tres, talatang kinse, ganito po ang mababasa natin sa Magandang Balita Biblia. Alalahanin ninyo kaya nagtitimpi ang Panginoon ay upang bigyan kayo ng pagkakataong maligtas. Yan din ang binanggit ng kapatid nating si Pablo na taglay ang kaalamang kaloob ng Diyos nang siya'y sumulat sa inyo. Purihin ang Diyos sa pagkabasa ng kanyang salita. Sabi po sa Biblia, bagamat maari na pong ipataw ng Diyos ang kanyang parusa, ang kanyang paghuhukom, ang kanyang galit sa mundong ito dahil sa dami ng mga kasalanang ginagawa ng tao, ito po ay hindi muna isinasagawa ng Diyos. Bagkus, sabi sa Biblia, ang Diyos natin ay nagtitimpi muna. Bakit po? Sapagkat bawat isa sa atin ay gusto ng Diyos na bigyan ng pagkakataon na maligtas. Bakit po kaya? Bakit gusto ng Diyos ang bawat isa sa atin ay bigyan ng pagkakataon na maligtas? Mga kapatid, yan po ang ating pag-uusapan at tatalakayin. At ibabahagi ko po sa inyo ang pitong dahilan kung bakit binibigyan po tayo ng Diyos ng pagkakataon na maligtas. Ang kaligtasan po ang isa sa pangunahing nais ng Diyos na makamit ng tao sa kanyang buhay. Sapagkat kahit lahat ng bagay sa mundong ito ay ating makamit, kung ang kaluluwa natin ay mapapahamak sa impyerno, wala pong kabuluhan ang lahat ng ating mga bagay na nakamit dito sa mundo. Sa Lucas nuwebe twenty-five, ano nga ang mapapala ng tao makamtan man niya ang buong sanlibutan, kung ang katumbas naman nito ay ang kanyang buhay? Ano nga ang mapapala niya kung siya'y mapapahamak? Sabi po sa Bible, kahit makamtan ng tao ang lahat ng bagay dito sa lupa, tulad ng bahay, kotse, negosyo, alahas, mga lupain, maraming pera sa bangko, kung ang magiging kapalit naman daw po ay kapahamakan ng ating mga kaluluwa, wala rin daw pong kwenta ang lahat ng mga bagay na ating pinagpagalan. Isa po sa dahilan ng pagkakatawan tao po ng ating Panginoong Hesukristo ay ang maipangaral niya ang tungkol sa kaligtasan dito sa lupa. Sa Lucas nineteen, talatang nine hanggang sampu, at sinabi sa kanya ni Jesus, ang kaligtasan ay dumating ngayon sa sambahayang ito, lipi rin ni Abraham ang taong ito, sapagkat naparito ang anak ng tao upang hanapin at iligtas ang mga naligaw. Sabi po sa talatang binasa natin, si Kristo ay naparito upang hanapin at iligtas ang mga naliligaw ng landas.
At maaring isa ka doon, kaibigan. Sa aklat po ng Roma, Kapitulo ten, talatang nuwebe hanggang ten, kung ipahayag ng iyong mga labi na si Jesus ay Panginoon at mananalig ka ng buong puso na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Sapagkat nananalig ang tao sa pamamagitan ng kanyang puso at sa gayo'y napapawalang sala, at nagpapahayag sa pamamagitan ng kanyang labi at sa gayo'y naliligtas. Maliwanag po ang sinasabi ng Biblia, magsisimulang maligtas ang tao kung siya po ay mananalig ng buong puso sa ating Panginoong Kristo at ipahayag niya sa kanyang mga labi na si Jesus ay Panginoon. Maliwanag po ang sinasabi ng banal na kasulatan na tayong lahat na nabubuhay sa mundong ito ay binibigyan ng Diyos ng pagkakataon na maligtas, kaya hanggang ngayon siya po ay nagtitimpi. Kaya po pag-uusapan natin, bakit binibigyan tayo ng Diyos ng pagkakataon na maligtas? Ang unang dahilan, dahil mahal ng Diyos ang tao. Sa aklat po ng Juan Kapitulo tres, talatang labing-sais, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sabi po sa Biblia, ang pag-ibig ng Diyos ay ipinadama niya sa atin nang si Kristo po una binigay niya para sa atin. Ikalawa, si Kristo ay nagdusa para sa atin. Ikatlo, si Kristo po ay namatay para sa atin. Sapagkat gusto ng Panginoon na tayo po ay pagkalooban ng buhay na walang hanggan, na hindi kayang ibigay ng sino mang tao sa mundong ito. Ang pag-ibig po ng Diyos sa atin ay hindi po magbabago. Hindi po ito mawawala. Hindi po ito maagaw. Hindi po ito magkukunwari. At hindi po ito magtatangi. Tunay at wagas ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Mga kapatid, mahal po tayo ng Panginoon at handa niya tayong tanggapin anuman po ang ating mga naging pagkakasala at mga naging pagkukulang sa Kanya. Hinihintay lang po tayo ng Panginoon na magsisi at magbalik loob sa Kanya at anumang oras handa tayong mahalin ng Diyos. At yan po ang dahilan. Mahal po tayo ng Diyos kaya binibigyan niya tayo ng pagkakataong maligtas. Purihin ang Panginoon. Ang ikalawang dahilan, dahil makapagsisimula ang tao sa pagbabagong buhay. Sa aklat po ng Gawa Kapitulo otso talatang tres, samantala, sinikap ni Saulo na wasakin ang iglesia.
Pinapasok niya ang bahay-bahay at kinakaladkad ang mga sumasampalataya at ibinibilanggo maging lalaki at maging babae. Sabi po sa Biblia, bago po tinawag si Pablo na Apostol Pablo, ang kanya pong pangalan ay Saulo. Siya po ay isang taong napakasama. Bakit po? Sapagkat siya po ay laban sa lahat ng mga taong tagasunod ni Kristo. Wala po siyang pakundangan na wasakin ang mga gawain ng Panginoon at usigin, kaladkarin at ipabilanggo ang mga tagasunod ng ating Panginoong Kristo. Galit na galit po siya sa doktrina na si Jesus ang Kristo, sapagkat akala niya sa kanyang sarili, tama ang kanyang ginagawa. Sa aklat po ng Gawa, Kapitulo nine, talatang twenty-two, ngunit lalong naging mahusay si Saulo sa kanyang pangangaral at nalito ang mga Hudyong naninirahan sa Damasco dahil sa kanyang patibay na pagpapatunay na si Jesus ay siyang Kristo. Sabi po sa talatang ating binasa, dumating po ang panahon na si Saulo, na tinatawag na Apostol Pablo ngayon, ay tinawag ng Panginoon sa paglilingkod. Binuksan po ng Diyos ang kanyang puso para kay Jesus. At dahil doon, sabi sa Biblia, nagsimulang magbago ang kanyang buhay. Dati po siya ay kontra sa aral na si Jesus ang Kristo, subalit ngayon siya po ay nangangaral na si Jesus ang Kristo. Binago ng Diyos ang kanyang buhay. Kaya nga po ang mga tao nakakilala sa kanya ay nagtaka sapagkat si Pablo ay manguusig ng mga Kristiyano. Subalit ngayon ang mga Kristiyano ay kasakasama na ni Pablo na naglilingkod sa ating Panginoong Hesukristo. Purihin ang Diyos. Nais ko sabihin sa iyo, kapatid, kaya ng Diyos na baguhin ang buhay mo. Sa tulong po ng ating Panginoong Hesukristo, kaya kanyang palayain sa lahat ng mga bisyo na umaalipin sa iyong buhay. Kaya nga po binibigyan po tayo ng Diyos ng pagkakataong maligtas sapagkat gusto niya na makalakad tayo sa pagbabagong buhay. Purihin ang Panginoon. Ang ikatlong dahilan, dahil ang buhay ng tao dito sa lupa ay may hangganan o may katapusan. Sa aklat po ng Mangangaral, Kapitulo tres, talatang twenty, iisa ang kauuwian. Lahat ay buhat sa alabok at sa alabok din uuwi. Maliwanag po ang sinasabi sa Biblia na tayo po ay ginawa ng Diyos mula sa alabok. At sa ayaw at sa gusto po natin, mga kapatid, lahat po tayo ay sa alabok din uuwi. Kahit sino ka pa, kahit ano ka pa, Lahat po tayo iisa ang babaksakan. Babalik po tayo sa alabok. Kaya nga po mga kapatid, habang tayo po ay nabubuhay pa dito sa lupa, huwag po nating sayangin ang ating buhay. Gawin po nating makabuluhan ang buhay natin. Huwag po nating sayangin at sirain ito sa walang kabuluhang mga bagay. Alam niyo ba mga kapatid, ang buhay natin ay hindi natin hawak. Anumang oras ay maaring bawiin ng Diyos ang buhay natin. Marami pong mga tao ang binabawian ng buhay na hindi po sila prepare. Napakasakit mga kapatid na binawian ka ng buhay nang hindi ka man lamang nakapagsisi at nakahingi ng tawad sa lahat ng mga nagawa mong kasalanan sa Diyos. Hindi po maaari mga kapatid na kapag ikaw ay binawian ng buhay sa mundong ito, doon ka pa lamang magpapakabait. Hindi mo na magagawang maglingkod sa Diyos, hindi mo na magagawang gumawa ng mabuti sa iyong kapwa, hindi mo na maitutuwid yung mga pagkukulang mo sa buhay kung ikaw ay pumanaw na dito sa lupa. Ang buhay po natin dito sa mundo ay maiksi lang, kaya tayo po ay binibigyan ng Diyos ng pagkakataon na maligtas. Purihin ang Panginoon. Ang ikaapat na dahilan, dahil darating ang panahon na ang mundo ay matutupok. Ang mundo po natin ay magugunaw. Sa ikalawang Pedro Kapitulo tres, talatang sais hanggang siyete, sa pamagitan din ng tubig ng malaking baha, ginunaw ang unang daigdig. Sa bisa rin ng salitang ito, nananatili ang langit at lupa upang tupukin sa apoy pagdating ng araw ng paghuhukom at pagpaparusa sa masasama. Binanggit po sa aklat ng Genesis, minsan na pong ginunaw ng Diyos ang mundo sa pamamagitan ng baha. At ito po mga kapatid ay sa panahon ni Noe. Marami pong mga tao ang namatay sapagkat sila po ay pinarusahan ng Panginoon. Sa araw daw po ng paghuhukom, ang sabi ng Panginoon, tutupukin niya ang lupa sa pamamagitan ng apoy bilang parusa sa lahat ng mga taong nabubuhay dito sa lupa na masasama. Hindi po mahirap para sa Diyos na gawin ito, sapagkat minsan na pong ginawa ng Diyos ito sa lugar ng Sodoma at Gomora. Ito po ay pinaulanan niya ng apoy at asupre bilang parusa sa lahat ng kanilang mga ginagawang masama. Kaya nga po pag dumating yung araw na sinasabi ng Panginoon na pagtupok dito sa lupa, wala pong pwedeng pagtaguan ng tao kahit saan siya pumunta. Sa Mateo twenty-four talatang tres, ang mga alagad ni Kristo ay nagtanong sa Panginoong Hesukristo kung kailan daw magaganap at mangyayari ang katapusan ng mundo. Hindi po sinabi ng Panginoong Hesukristo kung kailan mangyayari, anong petsa, anong oras, pero meron po siyang binanggit na mga palatandaan. At ang ilan sa mga ito ay ang lindol, tagutom, digmaan, persecution, at marami pang iba. Ang pagkawasak po ng mundo ay napakaposible na po.
Bakit po natin nasabi? Dahil po sa mga armas at mga pampasabog na naiimbento na po ng tao ngayon. Isang rocket missiles lang ang tumama sa isang bansa. Pwede na po itong mabura sa mapa sa tindi ng lakas ng pagsabog nito. Sabi po sa Biblia, sa araw ng paghuhukom, tutupukin ng Diyos ang lupa sa pamamagitan ng apoy. Kaya bago ito mangyari, bago ito maganap, ngayon pa lamang ay binibigyan na po tayo ng Diyos ng pagkakataon na maligtas. Purihin ang Panginoon. Ang ikalimang dahilan, dahil ayaw ng Diyos na ang tao ay maparusahan sa impyerno. Sa aklat po ng Lucas, Kapitulo dose, talatang lima, sasabihin ko sa inyo kung sino ang dapat ninyong katakutan. Katakutan ninyo yaong pagkatapos na pumatay ay may kapangyarihan pang magbulid sa impyerno. Sinasabi ko sa inyo, ang Diyos ang dapat ninyong katakutan. Sabi po ng ating Panginoong Hesukristo, kapag ang isang tao ay hindi nagkaroon ng takot sa Diyos, siya po ay nanganganib na mabulid sa impyerno para parusahan. Alam niyo mga kapatid, maraming mga tao ngayon halos wala ng pagkatakot sa Diyos. Bakit po natin nasabi? Sapagkat maraming mga tao ngayon, lantaran na po kung gumawa ng masama. Hindi po magiging problema sa Panginoon Diyos kung ang isang tao po ay ayaw maniwala sa impyerno na ito'y totoo. Sapagkat sa maniwala o sa hindi maniwala ang isang tao tungkol sa impyerno, ito po ay totoo. Ang masakit mga kapatid, naniwala ka nga, pero nandoon ka na, nagdurusa at naghihirap. Minsan reklamo po tayo ng reklamo kapag ang panahon ay mainit. Sinasabi natin, ang init-init naman. Naghahanap tayo ng malamig na tubig, pamaypay, gusto natin nasa air condition tayo, kasi ayaw po nating naiinitan tayo. Kung yung init po dito sa lupa ay halos hindi po natin makayanan, yun pa kayang init sa impyerno? Ayaw po ng Panginoon na ang tao ay magdusa sa impyerno. Kaya po binibigyan niya ang tao ng pagkakataon na maligtas. Purihin ang Diyos. Ang ika-anim na dahilan, dahil gusto ng Diyos na makasama niya tayo sa kanyang kaharian. Gusto po ng Diyos na tayo ay pumasok sa langit. Sa aklat po ng Filipos Kapitulo tres, talatang twenty, sa kabilang dako, ang langit ang tunay nating bayan. Mula rooy hinihintay nating may pananabik ang Panginoong Hesukristo, ang ating tagapagligtas. Sabi po sa Bible, ang Diyos po ay naglaan ng isang bayan para sa kanyang mga anak.
Isang bayan na hindi po dito sa lupa, kung hindi isang bayan doon sa langit. Marami po sa atin ang nangangarap na makarating sa iba't ibang panig ng mundo sa mga lugar na magaganda, katulad sa Australia, sa Amerika, sa Canada, sa United Kingdom, sa Singapore, at sa iba't ibang panig ng mundo. Tuwan-tuwa po tayo na makikita natin ang kanilang mga nagagandahang tourist spot. Pasyal dito, pasyal doon, picture-picture. Ini-enjoy po natin yung ganda ng paligid, yung ganda ng lugar. Minsan nangangarap tayo, sana doon na tayo nakatira. Pero alam niyo ba mga kapatid, lahat po ng mga kagandahan na yan kapag yan po ay uh, tinamaan ng kalamidad, lahat po ng kagandahan yan ay mawawala at masisira. Subalit ang bayan na pinangako ng Diyos sa atin ay isang bayan na Diyos mismo ang hari. Walang gutom, walang away, walang sakit, lahat masaya. Kung dito po sa mundo may mga taong ayaw ka nang makasama, ang Diyos gusto kanyang makasama sa kanyang kaharian. Kapatid, huwag kang mainggit kung meron kang mga nakikitang tao na nakatira sa mga mamahaling subdivision. Sapagkat bilang Kristiyano, hindi na po dito sa lupa ang ating permanenteng tirahan. Tayo po ay pinaglaanan ng Diyos na isang lugar na kung tawagin po ay langit na bayan. Kaya nga po binigyan tayo ng Diyos ng pagkakataong maligtas sapagkat gusto niya na makasama tayo sa kanyang kaharian. Purihin ang Panginoon. Ang ikapitong dahilan at panghuli, dahil nais ng Diyos na huwag masayang ang pagkilalang ginawa ng tao kay Kristo. Sa aklat po ng ikalawang Pedro Kapitulo dos sa talatang twenty hanggang twenty-one, nakaiwas na sa kasamaan ng daigdig ang mga taong kumilala kay Hesukristo na Panginoon at tagapagligtas. Ngunit kung muli silang maakit sa dating masamang gawain at tuluyang malupig nito, ang magiging kalagayan nila ay masahol pa sa dati. Mabuti pang hindi nila natutuhan ang daang matuwid kaysa talikdan matapos matutuhan ang banal na utos na ibinigay sa kanila. Sabi po sa Biblia, kapag ikaw ay kumilala na sa Panginoong Hesukristo, dapat mo nang talikuran ang kasamaan ng mundo at ganap mo nang talikuran ang luma mong buhay. Sabi po sa Bible, napakadelikado sa isang Kristiyano na tangkain niyang bumalik sa kanyang lumang buhay. Bakit po? Sapagkat mas magiging masahol pa daw sa dati ang kanyang buhay nung siya ay wala pang pagkakilala sa Panginoon. Nakakalungkot po ang mga nangyayari sa iba nating kapatid sapagkat marami sa kanila hindi na po nagsisimba, hindi na po nagdadasal, Hindi na po nagbabasa ng Biblia, hindi na po sila nagpapagamit sa Panginoon, sinayang po nila ang calling ng Diyos sa kanila. Subalit hindi naman po ibig sabihin, mga kapatid, na kapag ang isang Kristiyano ay nanlamig, ay hindi na siya makakabangon muli sa kanyang pananampalataya. Kapatid, sayang naman ang calling ng Diyos sa iyo. Minsan ka nang ginamit ng Diyos sa pangangaral, ginamit ka na ng Diyos sa paglilid ng praise and worship, ginamit ka na ng Panginoon sa pagtuturo sa mga bata sa Sunday school, ginamit ka na ng Panginoon sa mga pagtuturo sa mga cell groups, sa mga Bible study. Bakit hindi mo subukan, kapatid, na ibalik muli ang calling na binigay ng Lord sa iyo? Kung ikaw ay binigyan ng isang damit na bagay naman sa iyo, uh, sukat naman sa iyo, at uh, wala ka namang maipipintas doon sa damit na binigay sa iyo, pero kung ito ay hindi mo isusuot, sayang naman. Nang si Jesus po ay magkatawang tao dito sa lupa, hindi po biro ang hirap na kanyang tinanggap. Kaya wag po nating sayangin ang buhay na ibinuwis niya para lamang tayo po ay kanyang iligtas. Kaya po tayo, mga kapatid, binigyan ng Panginoon ng pagkakataong maligtas upang yung mga tinalikuran nating paglilingkod sa Kanya, yung calling na pinabayaan natin, ay muli nating magawa para sa Kanya. Purihin ang Panginoon. Bilang pangwakas, kaibigan, nais mo bang tanggapin ang pagkakataong inaalok ng Diyos sa iyo na kaligtasan? Kung nais mo sa oras na ito, kaibigan, buksan mo ang iyong puso para sa Panginoong Hesus at tanggapin mo siya sa iyong buhay bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Sumunod ka sa isang maikling panalangin. Sabihin mo, Panginoong Hesus, ako po ay lumalapit sa inyo, humihingi ng tawad sa lahat kong mga nagawang kasalanan. Sa oras na ito, binubuksan ko po ang aking puso at tinatanggap kita sa aking buhay bilang Panginoon at tagapagligtas. Marami pong salamat. Ito po ay aking dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesukristo. Amen.
Bigyan na ng puwang sa puso si Kristo, tanggapin at papasukin ito. Iyong mararanasan ang pagbabago sa buhay mo. Bigyan na ng puwang sa puso si Kristo, tanggapin at papasukin ito. Iyong mararanasan ang pagbabago sa buhay mo.